Gandang morning, Masbate Ticao Burias, pagkapaita, umagang kay ganda na naman sa inyo mga amigo. Andito pa rin tayo sa Lagoon, Cataingan, Masbate mga lodi, at meron palang gaganapin ngayon na motocross at syempre ang maglalaro ay mga lady riders. At balita ko, meron palang malupit na lady riders ngayon na maglalaro mga amigo. Kaya tara mga amigo, samahan nyo ako kasi naiintriga tayo. At nga pala, habang nagta-travel tayo, shoutout muna tayo mga amigo. Shoutout sa ating mga kababayan Masbate nyo dyan at sa mga sumuporta kay Dodski Motovlog. Yan, mega mega shoutout sa inyo at sa ating mga malulupit na kaibigan, Nine Just Moto, Louie Labastida, Angelo Labastida, Miguel Grotas at yung iba pa. Hindi ko na rin kayo may shoutout mga amigo kasi ang dadami nyo no, sa mga nagpapa-shoutout dyan. Thank you na marami, shoutout na rin sa inyo. At pagdating nga natin dito mga amigo ay marami ng tao pagkapaita. At ito nga pala yung lady rider na maglalaro mamaya mga amigo, at siya nga pala si Zaira Paco. Malupit daw na lady rider ito, kaya tingnan natin yung kanyang malaro mamaya mga amigo ano, kasi magaling daw ito magpalipad-lipad pagka
Shout out sa taga-Mandaon, sa mga tropa ko.
Uy, mga taga-Mandaon, mega shoutout dari naton amigo, pagkapaita.
Habang hindi pa nag-i-start yung palaro mga lodi, ayan, tingin-tingin muna tayo sa ating mga kababayan Masbateño dahil sila ay nag-aabang din ng laro ni Zaira Paco.
Hoy mga amigo, nakita kami ni Michael Motovlog. Suportahan nyo ang atong gwapo na amigo, ano? Lahat ng mga taga Mas uh, Masbate, suportahan tayo ni.
Pasupport mga idol, mga idol sa solid followers ko, pasupport mo sa mga idol.
Ayun, no, thank you.
Dito yung area kung saan sila magkakarambula mamaya mga amigo, pero ngayon hindi pa start kaya ito tingin-tingin na lang muna tayo. At habang tumitingin kayo, please follow and subscribe naman. Wala naman bayad dyan mga amigo, pagkapaita.
So ayun mga amigo, mag-i-start na po ang motocross, ano? Antay-antay na lang tayo. Abang-abang at syempre kasama natin yung ating gwapong kaibigan pa rin, si Marco. <laughs> Ayan o, share na lang sa mga andito ngayon at syempre sa mga content creator na adi niya na pagkapaita.
Ang dami na talaga mga amigo nakaabang na ating mga kababayan Masbateño para mapanood natin yung laro ni, ni Zaira Paco. At ito na nga, nag-warm up na sila pagkapaita mga amigo. Kaya ito na, nagpakitang gilas na si Zaira Paco. Ayan na nga mga amigo. Ayan no, ang lupit talaga. Ayan, pakitang gilas pa lang yan mga amigo.
Oy mga amigo, practice pa lang ina pero napakainit na pagkapaita. Tag siyempre naton mga amigo didi, karigo na sa nalpog mga amigo. <laughs> Kay grabe ganin alpog didi. Ano masabi mo, idol?
Grabe ka na nalpog, karigo na kita di.
<laughs> So abang-abang lang ano. Yan, kay matuna na sinda. So practice pa lang po na.
So ayan mga amigo, excited na nga ni ang tanan na makita yung laro ni Syra Paco. Ayan ho, kita nyo naman, grabe na, marami ng taong nakaabang pagkapaita mga amigo. Kaya ikaw, kung hindi ka pa nakapag-follow and nakapag-subscribe, please follow and subscribe kay Matuna na, ada na gani ho, nagkarambula na pagkapaita.
Iwan na na. May tumumba, simimplang. Ito, panduwa siya. Adi na, adi na, nauna na, nauna na, nauna na. Uy, guide ka muna, eh, grabe na ako magpalumpat.
Sayra na.
Grabe para ba magpa... Ah. Adi na oh. Na, grabe. Malupit talaga.
Grabe talaga.
Grabe. Malupit talaga oh. Malupit.
Grabe baya na
Grabe lang yung makabanggi oh.
Ayo, pero lap-lap to.
Ay, grabe mo. Nanguna no?
Puro gani babae.
Ah, mga lady rider. Ah.
Oh?
Di, grabe.
Ayo, sa biya.
Grabe ya bayo.
So,
Grabe gani.
Wala.
layo sa biya.
Layo sa bayan sinda.
Grabe ka na pumalupad. Grabe talaga di para
Apit pa niya pinakahuli ano.
Grabe. Hasa ini, hasa ini sa ano.
Ay, haro yung anak ng sulo. Ato, nasundan ni Saira.
Tay, nabutan pa. Ang last. Nabutan pa ang last. Adi, nabutan pa ang last. Iyay, grabe.
Ay, anak ko driver.
Grabe, adi. Malupit. Kaya kumurbada. Iyay. Ah. Kita mo yun, ano, grabe yung kurbada nyo? Oh, na, pakabig lang. Malupit na babae. Ay, grabe. Iyay. Yan, ah. Ay, grabe. Yo.
Oh, ano na, oh.
Iyay. Ah, naglaylo na.
Ay grabe gani mga amigo, malupit talaga si Syra Paco. Ayan no, niyanig niya yung mga leader riders ng Masbate pagkapaita mga lodi.
Ayan, kung ganyan lang naman yung kalaban natin sa motocross, agoy, Rode, atras na kay wara kitang <laughs> laban pag irog sinaan natong kalaban pagkapahita. Ayan, shoutout nga pala ano, sa atong mga kababayan Masbate nyo dyan, especially sa Tigao, Masbate at Boreas, pagkapahita mga lodi. At nga pala sa mga sumuporta kay Dodzkie Motovlog, thank you na marami. Ayun no. So si Zaira Paco po ang nanalo sa ating motocross mga amigo, pagkapaita. At syempre, kung hindi ka pa nagpag-follow, no, please follow and subscribe kasi wala namang bayad yan.